Magko-comment lang ako dun sa mga information na nababasa ko sa online na wag daw papatayin ang makina pag nag-o-overheat ang sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and actually ano, mali yung information na yon. Ang pinaka-idea sana no, bago pa mag-overheat ang ating kotse, sana napatay na natin yung makina. Naigilid muna natin ng maayos, na off natin yung makina. Ano ba yung mga indication na pa-overheat na ang sasakyan? Number one dyan, mapapansin ninyo, mawawala yung lamig ng inyong aircon. Okay? So, pag naging blower na lang yung hangin yan, isa na yan sa mga unang sign. Pangalawa dyan, pag lumabas na yung red temperature sign sa inyong instrument panel, kung wala man yan nung gauge na tumataas. So pag umilaw yung red or nagblink yung red na temperature sign, sana na i-off nyo na agad yung inyong sasakyan. Okay? Kumbaga, uh, isa na yan sa mga indication. Actually, ito ano, kung merong heater yung sasakyan ninyo, available yung heater sa kotse ninyo, pwede nyong gawin dyan is taasan ninyo yung fan, then i-on ninyo yung heater. There's a big possibility na bababa yung temperature sign niyan. So yun yung pwede nyong gawin. Now, kung walang heater yan, I advise, igilid ninyo, i-off nyo agad. Kasi ito ah, kahit sabihin na natin meron kang isang galong tubig dyan sa inyong sasakyan, kung overheat ang sasakyan, overheat talaga yan. Hindi nyo yan mapapalamig. Okay? So it's better na i-off nyo na agad para safe. Kasi ganito, halimbawa, senaryo na. Yan na natin, scenario. Nawala yung lamig ng aircon. Umilaw yung temperature sign o tumaas yung temperature. Ang next phase dyan is magkakaroon na ng white smoke yung harap ng inyong sasakyan. Kasi ang nangyayari doon, natatapon naman yung kanyang coolant. Okay? So, ang nangyayari, pag natapon yung coolant, uusok yun. Pag naubos yung coolant, yun na yung pinaka-worst. Sadly, pwedeng masira na talaga yung inyong sasakyan. So, sana, pagka wala pa lang ng lamig ng aircon, pag taas ng temperature o tumataas pa lang yung temperature or lumabas pa lang yung temperature sign, na igilid nyo na, napatay nyo na yung makina, malaki yung possibility na safe yan at walang magiging problema pag naayos.